Previously.
Sige, try doon.
<laughs>
Balancing lang ang problema mo.
Okay, sige po. Failed ako. Bagsak tayo pero hindi tayo titigil. Sa susunod, makakapasa na tayo. And what's up, what's up na naman sa inyo mga kabangaw. What is up mga tropang bangaw, mga kabangaw. Ngayon ang araw ng resbak ko, ang aking paghiganti.
Palagay ko taka sa mental hospital itong lukan-lukan to, ha?
<laughs> Akala mo may babanatan, akala mo may itutumba, akala mo may atraso. And then ngayon ang araw na babalik ako sa facility ng Joyride upang sumubok ulit sa drive test skill sa pagiging M C taxi or mas kilala sa tawag na angkas, no?
Kaya mo yan.
So ito na yung second try ko. Ito ang pangalawang pagkakataon ko na matry yung driving skill, no? Dahil nung una kong test or audition or try out, ano ba tawag doon? Basta bahala lang kayo kung anong gusto niyo tawag doon.
Ang gulo ng isip ko, no?
Eh hindi ako pinalad. Kasi hindi naman pala ganun kadali yung test nila. Hindi, hindi naman, madali lang siya kung
Paano masabi?
ganap na aral kang rider, no? Pero kung araw-araw ka lang nagmumotor, babase ka lang doon, uy, magaling na ako magmotor, kaya ko na yan. Hindi ganun kadali. Una ka ba? Tapos pag di ka sanay sa mga, yung mga banking-banking, eh hindi mo makukuha, no, ng maayos.
Ang katwiran mo mali.
So dahil doon, eh, hindi ako pumasa nung unang subok, no? Kaya hindi, hindi ko tinanggap, hindi ko natanggap. Hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Ah! Kwento mo sa pagong!
Kaya nag-isip ako ng paraan kung paano makakapasa. Ang naisip kong paraan, eh nag-training ako. Ang nakalagay kasi sa papel ko, practice balance. Nag-practice ako ng iba't ibang klaseng balanse kasama ang motor. Yan ang iba't ibang klaseng balanse. Hindi lang yan ang pinaghandaan ko. Yung isip ko, hinanda ko rin.
Hindi lang yan. Siyempre, ang paghahanda dapat may pa tamang pagkain. So, kumain ako ng kumain ng tamang pagkain. Ganyan ang tamang paghahanda. Mga sustansyang pagkain ng mga kinain ko. Eh, tingnan natin kung makakapasa ako, no, sa mga pinagagawa kong paghahanda. So, tingnan natin, okay? Dami ko ng daldal. Let's do this, mother, father. So, andito na tayo mga kaibigan. Ito na ang oras ng pagtutuos. Good morning!
Apply ka?
Oo, ay, unti lang. Ah, wala.
Dito, sa taas?
Ah, diretso na sa taas.
Mag-apply ka?
Oo. Okay na?
Oh, sa rampa, akyat.
Okay, thank you. Unti lang nag-apply.
Ha?
Unti lang, no?
Oo, oh, ngayon kasi konti lang dahil sa ano. May banta na naman yung COVID kasi.
Ah.
Di ba?
Oo. Yung panibagong variant.
Di ba? May positive na naman.
Oo.
Yung, yung pangalawang COVID.
Oo. Version two. Sige. So kung mapapansin nyo, <laughs> walang katao-tao. Hindi katulad nung una kong try, eh, ang daming tao. Ang daming, ang daming nag-audition. Ngayon, wala. Hala, iilan lang kami. <laughs> Good morning.
Papatay na lang, okay na. Sige, tulak mo na doon sa may lamisa.
Okay na, Paps?
Okay na, okay na.
Good morning, sir.
Baka lang, pilapan na muna yan.
Okay pa. So, titingnan natin kung makakapasa tayo. Fill upan muna natin to. <laughs> Good morning, sir. Ako'y tatry ulit, sir. <laughs>
O, testing nyo mag-isa kayo.
Ah, okay po.
Para at least mawala yung kaba.
Kaba.
Uh, may pressure kasi.
Okay. Sige, sige. Ayun. So, binigyan tayo ng chance ni sir, no? Mag-isa lang muna.
Kaya mo yan.
So, ako na next. Tatry kong, tatry ko mag-isa.
Magaling yan!
Sige, sir. Thank you. So, tatry ko mag-isa. Kung kaya ko pa. Iba yung pressure pag nandito ka. Oh, perfect ko, perfect na perfect, mga kaibigan. Pag walang angkas.
Pero kung walang ang, kung may angkas, eh tatry <laughs> natin, no? Susubukan natin.
Ayan, hintayin natin matapos siya, ha?
Sige po, sir. Ayos naman eh.
Oh, sinong una sa inyo? Sa sakay ka muna.
Ako na una. Ah, kinakabahan pa si sir. So susubukan ko ngayon na may angkas.
Hmm.
So ito na ang try ko.
I-start mo na yan! Mm.
Ma-experience niya.
Susubukan natin na may angkas, no? Galingan mo umangkas, kuya. <laughs>
Oh, head checking ha. Tingin sa likod, kaliwat kanan. Tignan yung pasahero.
Ah, okay.
Okay na ba?
Ah, ganun pala pag may pasahero na, sir. Ah, okay. Sige, sige, sige.
Every time na aandar, gano'n.
Okay po. Sige. Nice, nice.
Iwasan gumamit ng unahan na preno.
Okay po. Thank you po.
No.
So, ito na. May angkas na tayo. So, titingnan natin kung ganun pa rin yung tumbok natin. Katulad ng kaninang wala tayong angkas. Eh, napakadali lang. Ngayon may angkas tayo, eh, titingnan natin. May angkas eh. Okay. Okay, pasok naman. Okay. Nice, nice. Mm-mm. Okay, nice. Nice naman. Yun yung alanganin tayo. Apat na gitna. Hindi mo pa kabisado, no? Apat na gitna.
Okay na, very good.
Yeah!
Parada yung motor sa baba, pa-verify ng mga
Nakapasa rin ako. Patingin nga. Ay, pass na ako. <laughs> Thank you, sir.
patay yung makina.
Salamat, sir. Good luck, good luck.
Alas six orientation, ha?
Alas diyes po.
Oo, kumain na muna, maaga pa.
Okay po, salamat po. So yun, nakapasa tayo. Ganun. <laughs> Nakapasa, nakapasa ako, my God. Yung mga ginawa kong training, yung paghihirap ko, yung mga, oh my God, nakapasa ako mga kaibigan. <laughs>
Yung orientation na to, mindset. Maging responsable kapag tayo ay bumabiyahe, kaya dapat? Ha? Ride safe! Isa pa. Ride safe! Kailangan tumanim eh. Tipong paglabas mo ng kwarto dyan, pare wala kang ibang bukang bibig. Ride safe, ride safe. May rider, may bahay, may mga sasakyan, may bata. Naglalaro ng bola. O sabihin nyo sa akin kung sino may kasalanan, ha?
Oh.
O, sino may kasalanan ngayon? Bola. O, bola, <laughs> gago. Sino may kasalanan? Rider. Bakit? Malayo pa lang, kita na yun. Tama? Bata ah. Bata naglalaro ng bola yan ah. Eh ang problema, nakita, iniwasan, iniwasan, di ba? Lumayo siya dito eh. Eh ang problema, pare, gumulong, pwede pala yun eh. No? Pwede palang gumulong yung bola papunta sa motor niya. Kaya ano nangyari nung gumulong? Ayun. Puta, nauntog. Kaya ang problema, ikaw yung matanda, ikaw yung may sapat na ka- kaisipan, bata yun, naglalaro lang. Tama? Bigyan ko kayo ng isang pare, uh, tip lang. Lahat ng nasa kalsada, gumagalaw man yan or hindi, lahat yan delikado. Tama? Eh, mas delikado ang gumagalaw. Kasi yung hindi gumagalaw, iiwasan mo yun eh. Pag gumagalaw na, sir, mas delikado. Sabi sa pag-aaral, oh, pangunahing dahilan kaya naaaksidente ang isang nagmomotor, pare meron siyang error. ninety-eight percent. two percent doon, motor na. Fault na ng motor. Pero kadalasan, kaya naaaksidente, may error na ginagawa. Ano yung mga error? Ito ho yun. Maling mga desisyon. Tipong nagmotor ka lang, di mo alam kung paano ka magdesisyon. Bira ka lang ng bira. Di ka nagiging maingat. Reckless ka, aggressive ka magmotor, counterflow, overtaking ng alanganin. May naaksidente, lalo na motorista. Tanungin mo yan, Paps, ba't ka naaksidente? Ano madalas sagot?
Hindi ko napansin.
Hindi ko nakita, hindi ko nakita eh. Hindi ko napansin.
Galing ha?
Meron kang ambag, kaya nangyari yung aksidente. Contributory factor ang tawag doon. Hindi mo lang inaamin. Pero kaya nangyari yun dahil meron kang ginawang mali.
Galing ha?
Pang-apat, kakulangan ng skills. Importante meron kang sapat na kakayahan pagdating sa pagmumotor. At ang pinaka-importante para sa akin, sir, ito.
Ugali. Example, Raider one fifty motor mo. Takbong pogi ka lang. Yung ginagawa mo lang, takbong pogi lang. Bagal lang. May umovertake sa'yo, Sniper one fifty. Vroom! Anong mararamdaman mo?
Ah, maangas ah.
Diba? Ang ina, sakit ah. Ano susunod na gagawin? Hahabulin. Tama? Ah, ito pare, real talk lang to ah. Hahabulin. Ngayon, na-aksidente ka kasi hinabol mo, sino sisisihin mo? Sino? Hindi mo sisisihin yung sarili mo, pare. Ang sisisihin, gago, sniper na yun. Hindi mo overtake yun, puta, hindi ako maaksidente. Hindi ko habulin eh. Tama? Ugali. At ang pinakahuli, hindi mo alam yung mga batas lansangan. Hindi mo alam yung regulatory, warning, informative signs. Bakit? Pinalakad mo lang yung lisensya mong hayop ka eh. Tama naman eh. Sakit ba? Para saan ang mga preno? Bakit ginagamit ang mga preno? Para? Mali. Kung ang mindset mo, kaya mo ginagamit ang preno is para huminto, maaaksidente ka. Paano kung isang daan yung takbo mo, gusto mo huminto? Hihinto ka naman. Ang problema, magkahiwalay kayo ng motor. Hindi kayo magkasama. Dapat, kaya mo ginagamit yung preno is para bumagal muna at huminto.
Galing ha.
Hindi na siya nakapag-desisyon. Diba? Ito minsan nangyayari. Example, kanto yan. Ganyan na ganyan yung senaryo. Nandito yung way nyo. Ito may way din. Nakaganyan na yung sasakyan, madalas ang behavior ng rider, traffic, dito pa dumadaan. Tama ba? Nangyayari yan ha. Sir, kapag ganito na itsura ng sasakyan, nasa kalsada mo, huwag ka nang lumusot dito. Bakit? Hindi ka na niya nakikita. Ang mata niyan, nandun na sa kabila. Kasi, pag ganun yung sasakyan eh. Kaya ang problema sa atin, ang kukulit natin. No? Ang kukulit natin, nakaganyan na yung sasakyan, humahabol ka pa dito. Kaya kapag ikaw nabangga ka, ikaw pa galit. Yan, speeding, ah, disadvantage. Sabi, kapag sobrang bilis magpatakbo ng motor, sir, ang oras para magdesisyon mamreno sa isang sitwasyon maikli. Ang distansya mo sa panganib, umiikli din. Ang tandaan mo ito, ang tsansa mo para mabuhay upon impact, napakaliit. Tumama ka sa solid na bagay, sir, patay ka kaagad. Patay ka kaagad. No?
Another one.
Ulitin pa natin.
Another one.
Masakit na yun.
Another one.
No? Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Matigas pala yung mukha talaga ng tao, no? Bakit?
U P yung ano eh.
U P eh, oh, puta. Kaya pala U P ng mukha yung likod ng pick-up, no?
Okay na tayo, tapos na yung orientation. Kaso lang, so hindi na tayo nagpa-activate dahil nga wala pa tayong budget, which is aabot ng three thousand plus kung magpapa-activate ka. Abutin ng three thousand plus. Wala pa yung ano na na, yung alam ko may requirements na ngayon na swab test, kailangan mo magpa-swab test. So meron namang mga libre, pero kung nagmamadali ka, eh, magpapa-swab test ka, eh, mahal talaga. So yun, malaki ang gastos, three thousand plus sa mga gears. So hindi na muna tayo nag-activate. Ang mahalaga eh nakapasa ako, natapos ko yung mission ko, no? So yun, yun lang. Uh, hindi ko alam kung kailan ako uh, mag-activate dahil wala pang pera. Successful mission complete. Maraming maraming salamat. Kung umabot ka dito, eh huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe. Baka naman. Hanggang sa muli mga tropang bangaw, mga kabangaw. Bounce! Adios! Hihi!